Guys, good morning. Sama ko si Kuya Willie, bagong tropa. <laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Oh, ano kami, pasada tayo, no? I mean, no, pasada, no? Mamasada kami. Ito yung sidecar niya. Ito yung service ko. Yan. Madaling araw, madilim pa, oh. Bukas na sila Maring Carla, bukas na, oh. <laughs> Bukas na yung almusalan. Napaayos na natin yung LCD natin. Yung cellphone ko, napaayos ko na. Napalitan na rin natin ng LCD. Na after 10 years, gawa na yung cellphone natin, kaya makapag-vlog na tayo. Doon natin, guys. Ayun na, papunta na. Mababayaran niya na raw yung hanggang bukas, hanggang service daw niya. Doble na yung bayad niya. <laughs> Shoutout kay Kate. Oh, ito yung pasahero natin araw-araw tuwing umaga. Thank you, Kate. Thank you, ah. Ingat. Salamat. Pabalik na tayo, guys, ng Paco. Sunduin na natin yung isang estudyante na hinahatid ko sa Port Avenue. 50 pesos din binabayad nun, guys. So yun guys, nandito na tayo sa may pang... Nantay lang natin lumabas. Siguro mga 6:15 o 6:20. Yan. Hatid natin to sa may Port Avenue. So, wala ka naiwanan. Thank you, thank you. Sakay na natin. Nahatid na natin. Habang nag-aantay tayo ng pasahero dito sa may pilahan ko. So, ayun yung mga anak ko, pinalabas ko, pinaarawan ko sila. Ayun. Oh. Han! Ayun si Mama. Oh. Welcome to my vlog, eh, no? Jay! Nakaway, nak! Pinaarawan ko sila, guys, oh. Kasi lagi na lang nasa loob. So, ayan, nandito tayo sa may Pasig, sa may pilahan ko. Ayan, pilahan, oh. E-bike natin, guys, oh. Tayo ng tambakol, pulutan, inuman time. Ayun sila mama, oh, sila daddy, sila Arlene, yung mga kompleto yung mga bata. Ayun, si Bani. Bani, ayan, magiging lasinggero na rin si Bani. Si Kim. Guys, shout. Para thank you kay Boss Kim at saka kay Mama LB at kay Daddy. Kompleto tayo rito lahat. Oh, si Ching Ching, Mark J, si Johnny, at saka si Ate Joy Joy, at si Arlene Han. Si Arlene, oh, yun. O, tagay tayo, tagay.
Bisita lang, bisita.
Pulutan.
Hindi na magtatagay pa, oh. <coughs> Sobrang tamis? Tamis, no? <coughs> Tamis? Tamis?
Mainit.
Ha? Tamis?